Ayan guys, alam niyo ba kung anong tawag dyan? Anong pangalan nito? Ibang klaseng haba. Kung titingnan mo, parang buntot oh. Yung tinatawag na rat's tail. Isang uri din ng cactus. Parang buntot siya. So namumulaklak din pala siya. Ayan, may bulaklak siya. Ganda. Oh, sa malayo ka, parang buntot siya. Galing.
Dalawa niyan eh. Pinagtapat nila. Ganyan din kalaki.
Ano pangalan niyan?
Rat's tail.
Ah, rat's tail pala.
Rat's tail. Haba oh.
Umaba na ngayon. May flower din yan, sir.
Oh.
Ayan, napalabas na yung mga bulaklak nila.
Ah, flower pala yan.
Ito, oh. Ayan, oh, yung mga orange, ayan.
Ayan, oh. Rat's tail.
Meron din kaming makapal yan, 10K. Pero marami na siya.
Marami na siya to solo lang.
Ayun.
Rat's tail. 4,000 to, ate?
Oo.